Kasabay ng bawat pagbuhos ng ulan, ang takot at pangamba ng mga residente sa Tuba, Benguet, lalo na ang mga nasa barangay Camp 4. Wala kasing pag-ulan at bagyong lumampas na hindi sila nakararanas ng pagguho ng lupa at pagbagsak ng mga tipak ng bato. Ang residenteng si Nanay Crescencia, palaging nagmamasid sa bundok na katapat ng kanyang bahay. Nagmamatyag kung may indikasyon na may panganib.
Oh, malalakas diyan, galing diyan sa bundok na yan, oh, yan, malalaking bato ang bumaba.
Kanya itong isinisisi sa di umano'y ilegal na pagmimina sa naturang bundok.
Eh, sana hintuan naman na nila yung pagmimina.
Ito ang nais ngayong paimbestigahan ni Tuba Mayor Clarita Salongan.
Allegedly, sabi nila, marami nagsabi because of the small scale mining, which is, I don't have any comment kasi hindi pa natin alam. Kaya nga I will let the MGB for them to monitor what is really the cause of the slide.
May mga small-scale miners talaga dyan na illegal and we are requiring them to work on their permits and hindi natin maalis yung posibilidad na yon, but we still have to do more investigation.
Noong May 30, nakunan ng news team ang mga di umano'y sako ng mga ore o mineral mula sa bundok. Mayroon ding mga butas na nakita sa gilid ng bundok. Hinihikayat pa rin naman nila ang mga small-scale miners na kumuha ng permit.
Pag kasi ano, pag nagmimina ka, lahat, all minerals belong to the state. Pag wala kayong permit, ibig sabihin, ninanakaw niyo ang pag-aari ng gobyerno.
Samantala, tapos na ang clearing operation sa kalsadang natabunan ng pagguho noong kasagsagan ng Bagyong Carina at Habagat. Pero tanging ang mga residente muna ang pinapayagang dumaan. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.